Now, you may kiss the bride. Amaya, okay. mommy. Aga yun. Kamahas. Palakpakan. Palakpakan natin ang bagong kasal. Mabuhay! Ay, walang ano. Wano, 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 basta. basta na, basta na. Ano yan? Saan Ah, pwede na. May reception at follows. Ano Hoy. Hoy. taas! Ume, taas! Ume, taas! Okay, magpasabog okay, na. Okay. Uh, umay, uh. ay, muna umay, umay, oh, <laughs> oh, <laughs> oh, ay, yun, yun, umay. Umay, <laughs> <g> <laughs> <laughs> oh, <yes>. umay. <laughs> ay, hanin muna kayo na Kanay. Okay na, get the best two. Ay, kap! <laughs> kayo. Up! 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 Ah! Ah! Hoy, andayin mo 'to, lalakad ako diyan. Tapos na. Bye-bye, dito na po nagtataka.